Isang kwento ng pag-ibig. Ang kwento ng pag-ibig ni Mikee Quintos at Paul Salas. Magandang gabi sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa isang espesyal na episode kung saan ating susuriin ang nakakabighaning kwento ng pag-ibig ng dalawa sa pinakamahal na batang bituin sa industriya ng entertainment, sina Mikee Quintos at Paul Salas. Ngayong gabi, ating tatalakayin ang kwento ng pag-ibig ng dalawang batang bituin, sina Mikee Quintos at Paul Salas. Ang kanilang pagsasama ay bumihag sa puso ng marami, mapa sa telebisyon o sa totoong buhay. Nagsimula ang kanilang paglalakbay sa set ng The Lost Recipe noong taong dalawang libo't dalawampu't isa. Hindi maikakaila ang kanilang kimika. Mula sa unang eksena pa lang na kanilang pinagsamahan, kitang-kita na may espesyal sa kanilang dalawa. Sa telebisyon, umusbong ang kanilang pag-iibigan. Nabighani ang mga manunood sa kanilang pagganap at marami ang nagsimulang magtanong kung totoo ba ang kilig na nakikita nila sa kanilang mga eksena. Hindi nagtagal, naging totohanan na ang kanilang pagtitinginan. Madalas silang makitang magkasama, nagtatawanan at nag-enjoy sa piling ng isa't isa, kaya lalong lumakas ang bulong-bulungan tungkol sa kanilang namumuong pag-ibigan. Kinumpirma nila ang kanilang relasyon sa publiko noong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Tuwang-tuwa ang kanilang mga tagahanga, sinalubong ng suporta at kagalakan ang kanilang pag-amin, lalo na ng mga tagahanga na matagal nang naghihintay sa kanilang pag-amin. Isa itong kwento ng pag-ibig na akma sa henerasyon ng social media. Ibinahagi nila ang kanilang paglalakbay sa kanilang mga taga-subaybay. Nagpo-post ng matatamis na larawan at mensahe na nagbigay sa lahat ng sulyap sa kanilang pagmamahalan. Bumuhos ang matatamis na larawan at mensahe sa ating mga timelines. Bawat post ay patunay ng kanilang lumalagong pagmamahalan at pangako sa isa't isa. Nasaksihan natin ang paglakas ng kanilang pag-iibigan. Mula sa mga pampublikong pagpapakita hanggang sa mga simpleng sandali, kitang-kita na malalim ang pagmamahalan nina Mikee at Paul. Sina Mikee at Paul, larawan ng batang pag-ibig. Ang kanilang kwento ay isang magandang paalala na ang tunay na pag-ibig ay maaring mamukadkad sa mga hindi inaasahang lugar. Paghihiwalay, ang kumpirmasyon at ang epekto nito. Ngunit, tila may ibang plano ang tadhana. Noong Abril uno, dalawang libo't dalawampu't lima, isang balita ang gumulat sa kanilang mga tagahanga. Kinumpirma nina Mikee at Paul ang kanilang paghihiwalay. Kumalat ang balita na parang apoy sa social media. Labis ang lungkot ng mga tagahanga. Marami ang nagpahayag ng kalungkutan at hindi makapaniwala.
Ang iba naman ay nagbigay ng mga mensahe ng suporta sa pamamagitan ng mga opisyal na pahayag. Hiniling nina Mikee at Paul na igalang ang kanilang pribadong buhay. Binigyang diin nila ang respeto sa isa't isa. Nangako silang mananatiling magkaibigan. Aral ng nakaraan, ang nakaraan ni Paul at ang kaugnayan nito. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakaranas ng heartbreak si Paul. Mula pagkabata, naharap na si Paul sa maraming pagsubok sa kanyang personal na buhay. Ang kanyang mga unang taon ay puno ng emosyonal na pagtaas at pagbaba na humubog sa kanyang pagkatao. Bukas siyang nagkwento tungkol sa isang nakaraang relasyon. Sa mga panayam, madalas ikinukwento ni Paul kung paano nagkaroon ng malaking epekto sa kanya ang relasyong iyon at kung ano ang mga natutunan niya tungkol sa pag-ibig at pagkawala. Nagdulot ito sa kanya ng matinding sakit. Ang pagtatapos ng relasyong iyon ay nag-iwan ng malalim na sugat na inabot ng ilang taon bago tuluyang gumaling. Madalas itong binabalikan ni Paul dahil naintindihan niya na ang sakit ay bahagi ng paglaki. Inamin niyang tuluyan lamang siyang nakapag-move on noong dalawang libo't dalawamput isa. Mahaba itong proseso ng pagtuklas sa sarili at pagtanggap. Nahanap ni Paul ang kapanatagan sa kanyang trabaho at sa suporta ng kanyang mga malalapit na kaibigan at pamilya. Ang karanasang ito ay malamang nagbigay kay Paul ng maturity. Ang mga pagsubok na kanyang hinarap ay nagpalakas at nagpamulat sa kanya. Natuto siyang pahalagahan ang sarili at ang kanyang sariling kaligayahan higit sa lahat. Naiintindihan niya ang mga komplikasyon ng pag-ibig. Alam ni Paul na ang pag-ibig ay hindi laging madali at nangangailangan ito ng pagsisikap, pag-unawa, at minsan, ang lakas ng loob na bumitaw. Alam niya ang sakit ng pagbitaw. Hindi madaling bumitaw sa taong mahal mo, ngunit natutunan ni Paul na minsan, kailangan itong gawin para sa personal na paglaki at kaligayahan sa hinaharap. Ang kanyang nakaraan ay maaring magbigay sa kanya ng lakas. Ang mga pinagdaanan niya ay nagpatibay sa kanyang espiritu at nagpahanda sa kanya para sa mga susunod na hamon. Magagamit niya ito habang hinaharap ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Habang nagsisimula si Paul sa mga bagong pagsubok, daladala niya ang mga aral ng kanyang nakaraan, handa na harapin ang anumang darating ng may kumpiyansa at katatagan. Mga bulong at haka-haka, mga bulong at haka-haka. Tulad ng kahit anong hiwalayan ng mga artista, laganap ang mga chismis. May mga nagbubulungan tungkol sa mga posibleng dahilan. Ang iba naman ay naghahanap kung sino ang nakipaghiwalay. Ngunit, nanatiling tahimik sina Mikee at Paul. Pinili nilang manatiling pribado ang mga detalye. Tumanggi silang magsalita laban sa isa't isa sa publiko.
Malakas ang mensahe ng kanilang pananahimik. Ipinapakita nito ang kanilang pagiging mature at respeto. Bahagi lima. Sa likod ng mga tabing, ginagaya ng buhay ang sining. Hindi na bago ang mga on-screen romance na nauwi sa totohanang relasyon. Ang mahika ng pelikula ay madalas na umaapaw sa personal na buhay ng mga artista na lumilikha ng isang kamangha-manghang timpla ng realidad at kathang-isip. Nakita natin ito kina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Hindi maikakaila ang kanilang kimika sa screen at hindi nagtagal, binihag din ng kanilang off-screen relationship ang puso ng mga tagahanga. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay isang testamento ng walang hanggang pag-ibig sa showbiz. Sila ay naging simbolo ng pag-asa para sa marami na nagpapakita na ang tunay na pag-ibig ay maaring umusbong kahit nasa ilalim ng spotlight. Gayunpaman, hindi lahat ng reel-to-reel romances ay tumatagal. Ang pressure ng pagpapanatili ng isang relasyon sa harap ng publiko ay maaring maging napakalaki, na kadalasang humahantong sa heartbreak. Ang pressure ng kasikatan ay maaaring maging labis-labis. Ang palagiang pagsubaybay ng media at ang walang humpay na paghabol sa pribadong buhay ay maaring masira kahit ang pinakamatibay na relasyon. Ang pagbalanse ng personal na buhay at imahe sa publiko ay maaaring maging isang hamon. Madalas na parang naglalakad sa alambre ang mga artista, sinusubukang panatilihin ang kanilang pribadong buhay habang tinutupad ang kanilang mga propesyonal na pangako. Ang industriya ng entertainment ay isang pabago-bagong mundo. Sa isang iglap, ikaw ang sentro ng atensyon, at sa susunod, ikaw ay balita na lamang ng kahapon. Ang kawalang katiyakan na ito ay nagdaragdag ng isa pang layer ng komplikasyon sa mga relasyon. Nasusubok ang mga relasyon. Ang patuloy na demands ng industriya kasama ang pangangailangang mapanatili ang isang pampublikong persona ay maaring lumikha ng isang pabago-bagong kapaligiran para umunlad ang pag-ibig. Ngunit, sa gitna ng kaguluhan, ang ilang magkasintahan ay nakahanap ng ginhawa sa isa't isa. Sila ang nagiging sandigan ng isa't isa habang nilayag ang magulong mundo ng kasikatan. Ang kanilang mga kwento ay nagpapaalala sa atin na ang pag-ibig, kahit nasusubok, ay maaring magtagal at lumakas pa sa harap ng kahirapan. Bahagi anim, payo mula sa mga bituin, pagharap sa heartbreak sa gitna ng kasikatan.
May iba pang mga artista na nalampasan ang mga unos ng heartbreak. Payo ni O G Alcasid, ingatan ang inyong mga puso. Binigyang diin ni Elisse Joson ang pag-iwas sa social media habang may problema sa relasyon. Nagbibigay ng ginhawa ang mga salitang ito. Ipinapaala nila sa atin na ang heartbreak ay nararanasan ng lahat. Hindi ligtas ang mga artista sa sakit. Mahalaga ang kanilang payo. Hinihikayat nito ang malusog na paraan ng pagharap sa problema. Binibigyang diin nito ang pag-aalaga sa sarili sa panahon ng kahirapan. Bahagi pito, isang bagong kabanata, pagpapatuloy ng may biyaya at dignidad. Si Mikee, isang mahusay na aktres, ay patuloy na nagniningning. Mayroon siyang ilang mga proyektong nakalinya. Hindi natitinag ang kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho. Si Paul din ay nananatiling tapat sa kanyang karera. Sinusubukan niya ang mga bagong oportunidad. Nakatutok siya sa personal na paglago. Pareho silang sumusulong. Ginagawa nila ito ng may biyaya at dignidad. Pinipili nilang matuto at lumago mula sa karanasang ito. Bahagi walo, ang kinabukasan, mga pangarap at pag-asa para kina Mikee at Paul. Habang isinasara natin ang kabanatang ito, nais naming iparating ang aming pagbati kina Mikee at Paul. Naway mahanap nila ang kaligayahan at kaganapan sa kanilang sariling panahon. Naway patuloy silang maging inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Ang kanilang kwento, bagamat malungkot ang katapusan, ay nagtuturo sa atin tungkol sa pag-ibig, pagkawala, at katatagan. Ipinapaalala nito sa atin na kahit sa mundo ng showbiz, ang mga puso ay tumitibok ng totoong damdamin. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!